Hello guys! Galing ako sa palengke. Ayan, ito yung ating mga pinamili.
Bawang at sibuyas. Ayan. Ayan, ating bawang at sibuyas. Ayan, marami na yan guys. Oh. Ito naman yung kamatis. Ayan, malalaki siya guys. Oh. Mahilaw yung kinuha ko para matagal ang serbisyo. <laughs> Kalamansi. Ayan. Ayan, malaki yung kalamansi guys. Oh. Ayan, malaki. Sayote, ang lalaki niya oh. Sayote. Dalawang piraso lang. Ang okra. Ayan guys, okra. Ayan. Hugasan natin yan guys mamaya. Bago natin ilagay sa mga lagayan. Ayan, dami. Sitaw. Ayan, sitaw guys. Oh. Maganda siya. At ito yung gabi na pang sinigang. Ayan. Siling lara or bell pepper. Ayan. Siling haba. Ayan, siling green. Ayan. Magkapareho lang yung kulay tsaka nung ano, okra. Ayan, madami siya. Madami akong binili guys kasi mahilig kami ng mga may sili lagi. Ampalaya, dalawang ampalaya. Ayan. Dalawang ampalaya. At ito yung upo. Ayan guys, ang upo. Ang laki. Ito naman yung luya. Ayan, oh, ang lalaki. Ayan, 70 pesos lang to guys. Oh, ang dami na. Ayan, dami yan. Man guys, yung kalabasa. Oh, super cute ng kalabasa. Ayan. Last, ito, kamote. Ayan, favorite ni mother, ang kamote. Ayan guys, hindi ko na tatanggalin ito, wala na akong lagayan. Ayan, mamaya huhugasan ko ito muna guys bago ko ilalagay sa mga lagayan. Ayan, kamote. Guys, lahat yung ating mga pinamili.